Ayun o, panibagong araw naman mga kabuhay. Shout out kayo dyan at kumusta kayong lahat dyan. At subukan na naman natin ngayon na manlaot ulit kung meron pa ba tayong mahuhuli sa araw na ito.
Video guys. Salamat
Kaya ito mga guys, naghanda na kami mga kabuhay upang kami ay makaalis na.
sa dagat.
At ito na ang ating bangka na ating gagamitin ngayon, ang sniper.
Subscribe, like, sa malaking tulong salamat.
Shout out po sa lahat ng aming mga viewers dyan at samahan nyo kami sa aming paglalaot ngayong gabi. Ayun na mga kabuhay, ito na. So maghihila tayo sa ating lambat.
Ito,
Hindi na lang namin binidyohan kanina ang aming pag-aarya sa kadahilan ng malakas ang ulan po.
ating
Kaya ito na lang, diretso na tayo sa ating paghihila ng ating lambat.
bihis.
At sana ay meron nga tayong mahuli sa gabing ito.
Tayo ng
Kaya patuloy nyo kaming samahan sa aming paghihila ngayon.
daanan nga basa
At mag-enjoy lang tayong lahat sa panonood dyan.
bihis sila ng
Shout out po sa lahat dyan, sa inyo dyan na aming mga solid supporters.
unahan, oras na
At ito na mga kabuhay, parang may nahuli na tayo.
Sige daw kay gubok.
Ito na, titingnan natin kung anong isda ito.
Gubok na kamoy lambat. Isda.
Ayun na, unang salpa.
Isda.
Isdang tangigi ang ating nahuli. Yon mga kabuhay.
Hindi lang gamay mga kaboy. Maliit yung tanggi.
At maraming thank you po.
Hindi tayo ng ano.
Nakakahuli tayo ng tangigi sa unang salpa natin sa gabing ito.
Oh, sige.
Yon. Sige, ilagay mo lang dyan sa gilid at tuloy pa po ang ating hilahan ngayon.
Sige. Meron uli.
At sana po ay madagdagan pa ito. At
Dagdagan pa.
makakahuli pa tayo ulit po mga kabuhay.
Yung huli
Yun, tuloy-tuloy po. Okay, so
na.
ay, kabuhay, oh, parang may dagdag na naman ang ating isda ngayon.
Isda.
Ayun sa unahan, oh. Parang mayroon na naman.
Meron.
Hintayin natin kung anong isda naman ito.
Ah. Hatak mga kaboy.
At ito na, malapit na po.
Sana sana isda.
Yun.
Sana
Yun ang mga kabuhay, titingnan natin ng maigi kung anong isda ito.
Yun. Okay, sige.
Oops, ano yon?
Sige, padagdag tayo mga
Yun oh. Medyo malaki-laki na po, tangigi uli.
kita.
Okay, so okay, thank you pa rin. At nadagdagan ang ating huli.
Sa ating tinggi.
Isdang tangigi uli mga kabuhay
Yan, dalawa.
ang binigay sa atin sa gabing ito. Yon, pangalawang huli na natin mga kabuhay. Napakaganda tingnan, no? Medyo malaki-laki na po ang ating pangalawang huli ngayon. At sana ay madagdagan pa ito sa unahan. Hindi pa tayo tapos mga kabuhay sa ating paghihila ngayon. At sana nga ay meron pa sa unahan. Sige, dagdag mo dyan. Sa gilid mo lang ilagay at tuloy pa ang ating hilahan ngayon. Okay, so enjoy po tayo, enjoy po, enjoy po ang ating panonood ngayon. Okay, so lipat muna natin sa kabilang side ang ating lambat at gagamitan na natin yung makina natin mga kabuhay sapagkat malakas na po ang hangin, no?
Sige. Okay, gamit na lang tara mga kaboy. Kay
So ganito po ang aming gagawin pag lumakas yung hangin, gagamitan natin ng makina upang magaan na lang yung paghihila ng lambat. Okay, sige. So kabilang side na tayo mga kabuhay ang ating lambat ngayon. Okay, so sana ay madagdagan pa ang ating huli. Nakakahuli tayo ng dalawang tangigi. At sana po ay meron pa ito sa unahan. Tuloy-tuloy po. Sige lang. Ito na.
okay, sige, isda.
So may pangatlo pa mga kabuhay.
Isda.
Yan, dinagdagan pa ang huli natin.
Okay. Isda mga kaboy.
So titingnan natin kung anong isda na naman ito.
Isda.
Ang pangatlo yun, medyo malaki mga kabuhay.
Okay, sige.
Oh.
Ala, malaki tinggi yan.
Yun, anong isda kaya ito? So yun, okay, tangigi pa rin mga kabuhay.
Okay. Yun.
Yun, malaki na mga kabuhay. Oh. So nakakatatlo na po tayo ng tangigi ngayon mga kabuhay.
Makatulog ito kabuk mga kabuhay tingigi oh.
Yun, oh.
Ayan ang kabilog.
So wow. Sobrang thank you po. At para sa amin mga kabuhay, masaya na kami. Kahit tatlong piraso lang mga kabuhay, masaya na kami nito mga kabuhay, no?
Malaki huli, ha?
So sana pa ay madagdagan pa ito mga kabuhay at meron pa tayong natitirang lambat, no?
Sige.
Medyo ano na lang, maiksi na lang lambat natin, pero sana ay makadagdagan pa ito, no?
Okay. Ha? Sige.
Okay, so nakakatatlo na tayo at tuloy pa po ang ating hilahan.
Sige.
Apa na? Apa na pating? Huwag na sana. Yung shark na yan.
Bagay kita to, no? Ha? Bagay kita to? Dire na to na, labagon man. Minor to taobon.
Sabi balik ko ra hapon. Tuwa ba? Dol.
Ayun na mga kabuhay, no? Patapos na tayo. Tatlo lang talaga binigay sa atin sa gabing ito. At maraming salamat pa rin, no, sa tatlong piraso. At sa inyong lahat dyan nanonood, thank you so much sa panonood nyo sa